pambungad na panalangin. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, narito ako sa banal mong harapan, nagpupuli at nagpapasalamat sa iyo. Sa tulong ng panalangin ni Santa Catalina at ng mga biyayang kaloob niya, hayaan mo po akong manatili sa iyo. Makamit ko sana sa pamamagitan ng banal na nobenang ito ang tuwer na hiling ng aking puso kung ito ay para sa ikapupuri mo at sa ikabubuti ko at ng aking kapwa. Amen. Kalimang araw para maging instrumento ng pagkakasundo at kapayapaan. Mahal na Santa Catalina, nagsikap ka para sa pagkakasundo ng mga mamamayan ng Florence at ng Banal na Santo Papa. Nagpakita ka ng kahangahangang pagtsatsaga at pagkatapos ng 74 na taon, ikaw ay nagtagumpay sa pagbabalik sa Santo Papa sa Roma. Ipanalangin mo kami upang tulad mo kami ay maging daluyan ng pagkakasundo at tagapaghatid ng kapayapaan at pagkakaisa na pawang mga katangian ng karian ng Diyos. Santa Catalina ng Siena, ilapit mo ang aming puso kay Jesus. Turuan mo kaming mahalin siya ng wagas at maramdaman ang kanyang payapang kalooban sa lahat ng pagkakataon, masayaman o masakit, ang aming pinagdadaanan sa buhay. Dalhin mo ang aming mga dasal kay Heso Kristong aming Panginoon. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo ang aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara nang unang una, ngayon at magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.